Hello everyone, good afternoon. Welcome back to my YouTube channel, Melody Tablit Alejo. In today's video, tayo po ay magla-lunch sa Le Kuche' kasama ang aking pamilya. Siyempre, salamat po sa mga generous sponsor natin for today's lunch, May 23, 2024. Kainan na.
Birthday, Daddy Mars.
Apay, nagabi ni Meken?
Ito, hati kayo, dalawa kayo ni
Ay, nako.
Oh, ito, dalawa kayo na ading mo. Di ba, 500?
Ah, nice, nice, nice.
Ay, ikaw, yakin ka.
Di pa niya kumain sa preno, no?
From Daddy Mars yan, ah. From Daddy Mars.
Daddy Mars.
From Daddy Mars.
Di kwarta na lagi ito.
Mamaya na.
From Papa Bin.
Wow.
From
<laughs> Oh, yan na. Oh, picture na kayo. Mag-thank you na kayo kay Papa Ben at saka kay Daddy Mars. Dali.
Thank you.
Thank you, Daddy Mars and Papa Bin. Ganon. Ah, wala, wala. Ayos.
Oh, ikaw, Grandma.
Thank you.
Asan yung pera mo? Ipakita mo. Baka mamaya sabihin namin na ano. Na hindi namin. Hindi kay Mars yan. Kay ano yan? Kay Papa Ben yan.
Thank you, anak.
Hayaan mo na yung cash out.
Thank you, Daddy Mars and Papa Bin.
Thank you, Daddy Mars.
Daddy Mars and Papa Bin.
Okay, oh. Ikaw?
Thank you. Daddy Mars and Papa Bin.
Oh, from Papa Bin at Daddy Mars yan, ah. Sana all, may Papa Bin at Daddy Mars.
Yes!
Saglit, 1,000. Mano kanya yo?
1,000.
Mano inwar mo kung ka?
1,000.
Ano? Basta
So, siya the balance na.
Daddy Mars.
Ay, thank you kay Daddy Mars. Baliktad, baliktad, oh.
Talaga 1,000 na ito yan, apo.
Makan amin dagitoy, titay manin nga mga ano, nagsasango bago kami uwi. Yan.
Get one and pass.
Eh, ano nak mama, i-video nak mama dito.
Naka-play, ate.
Okay.
Ito nga pamilya niya. Manmano pa lang to.
Awan pwede kita daduma.
Yeah. Ma. Hindi, ibibigay sa akin ni Micto.
Yan. Okay.
Gaapa kayo, siksik
lang. Apa, siksik lang.
Maglakan ng ta, duduwa kam lagkabsat kini ate.
Oo.
Tapos kasi pa bunso. Uy.
Ikaw lang ang 1,000, Inang, kasi ikaw ang grandma.
1,000 din sa akin.
Galing kay Daddy Mars yan. Yung kay Daddy Mars kay Grandma, intago na, nabayag.
Yung food natin kay Ate Love.
Ah, yung food daw kay Ate Love. Oh, thank you kay Ate Love na dali. Dito kayo tumingin, ah.
Thank you.
Oh, thank you, Ate Love. Oh.
Thank you, Ate Love.
Oh, yan. Thank you, Ate Love. Ito, nakakain na kami. Thank you, thank you. Ayan, bago kami umuwi sa Manila or bumalik, nag-lunch talaga kami dito. Salamat kay Ate Love, kay Daddy Mars, at kay Papa Bin sa mga binigay niyong regalo sa kanila. Nabusog po kami. Thank you, thank you again. God bless us all. Kami na po ay pauwi sa Manila. Salamat po sa inyong panonood. Kung nagustuhan niyo po ang video ito, please paki-like, share, and subscribe. Ito muli ang iyong kaibigan si Melody nagsasabi, problema man ay marami, huwag sana nating kalimutan ngumiti. Bye! See you on my next vlog. God bless us.